Hindi na lihim na ibinubuhos talaga ng Russia ang buong puwersa nito para sakupin ang lungsod ng Pokrovsk sa rehiyon ng Donetsk sa Ukraine. Sa loob ng nakalipas na isang taon, paulit-ulit na naglunsad ng mga walang tigil na pag-atake ang mga tropa ng Russia, gumagamit ng bawat paraan na maisip upang sirain ang mga depensa ng Ukraine at kontrolin ang lugar na yon. Pero paulit-ulit din, natatalo at natutulak pabalik ang mga unit nila. At ang pinakabagong pagkatalo na to, mukhang isa sa pinakamalakas na suntok pa sa ngayon kay Pangulong Vladimir Putin at sa kanyang buong makina ng digmaan. Sa pagkatakot na to, hindi na lamang basta pinigilan ng Ukraine ang mga pag-advance ng Russia, sinira nila ng husto ang libu-libong sundalong kaaway, winasak ang daan-daang tank at iba pang kagamitang militar na nag-iiwan sa mga commander ng Kremlin na gulat na gulat at naguguluhan sa susunod na gagawin. Sobrang layo ng resulta na to sa inaasahan nila sa simula, dahil ang Pokrovsk ay isa sa mga pinakamalaking premyo sa ambisyosong Summer Offensive Campaign ng Russia. Bago tayo mag-deep dive sa kwentong drama na to, mag-comment ka ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia, o tatlo kung higit sa lahat ay mahal mo ang kapayapaan. Hindi na kaya ng Kremlin ang mga delay at pagkatalo. Kaya ilang buwan na ang nakalipas, nagdesisyon silang ibuhos ang buong lakas laban sa lungsod na to. Simple lang ang dahilan. Ang Pokrovsk ay isang napakahalagang sentro ng industriya, logistics at transportasyon. Nakaposisyon ito sa strategic na lugar na nakapalibot sa mga malalaking highway na kumakalat sa lahat ng direksyon sa buong teritoryo ng Ukraine at may key rail line pa na dumadaan mismo sa gitna. Halata na kung sino man ang magkokontrol ng Pokrovsk, may malaking strategic advantage sila. Tinatawag itong Gateway to Donetsk at ito ang critical na transit point para sa mga supply line na umaabot hanggang sa pusod ng Ukraine na nagdadala ng pagkain, tubig, munitions, fuel at reinforcements sa mga sundalong Ukrainian sa frontline. Para sa Ukraine, ito ang matibay na base para sa mga operasyon nila. Para naman sa Russia, ito ang daan patungo sa mas malalim na bahagi ng Donetsk na nagpapalapit sa Moscow patungo sa Kiev at iba pang key cities at towns ng Ukraine. Kaya naman, parehong nagpupursige ng husto ang dalawang panig para dominahin ang strategic na ito na premyo.
Noong Hunyo, nagbuo ng napakalaking puwersa ang Russia. Isang daang at sampung libong sundalo ang tinantya sa sektor ng Pokrov na ginawa itong pinakamainit na spot sa buong frontline. Dahil patuloy na bumaba ang manpower ng Ukraine, maraming analyst ang nag-iisip na sa huli ay mahuhulog ang lungsod sa mga kamay ng Russia. Sa papel, mukhang tiyak na mangyayari yon dahil matagal nang inaasahan na mananalo ang Russia sa digmaang ito sa pamamagitan ng sheer numerical superiority, advanced weaponry at napakalaking stockpile ng armored vehicles, missiles, bombs at iba pang armas na mas marami kumpara sa arsenal ng Ukraine noong simula ng invasion. Pero sa digmaang ito, bihira ang sumusunod sa plano. Sa halip, patuloy na lumalaban ang Ukraine laban sa lahat ng odds at nagpapahanga sa buong mundo, habang ang Russia ay paulit-ulit na natitisod sa mga lumalaking hadlang. Yon mismo ang nangyari sa Pokrov. Nagbuo ng puwersa ang Russia na sa tingin nila ay sapat na malakas para sakupin ang Pokrovsk na naglalagay ng desenteng libong sundalo laban sa mas maliit na Ukrainian garrison. Ang summer offensive ay nakaschedule ng mahigpit at precise. Una, sasakupin ng mga unit ng Russia ang Pokrovsk. Pagkatapos, magpaplano ang mga kumander na umikot patungong Hilaga Silangan at saksakin ang gilid ng sikat na Fortress Belt kung saan mga strongholds tulad ng Sloviansk at Kostiantynivka ay nasa kontrol pa rin ng Kiev. Ayon sa mga report, nangako ang mga kumander ng Kremlin na gagawin nila ang operasyon ng walang awa at mabilis na resulta. Pero wala talagang sumunod sa script. Sa halip, nabigo ng husto ang mga tropa ng Russia sa pag-hit lang kahit ano pang major strategic goals sa summer offensive, lalo na sa paligid ng Pokrovsk. Kahit sinubukan nila ang lahat ng paraan mula sa pagpadala ng sundalong nagpapanggap na civilian papasok sa lungsod, sa paulit-ulit na strikes gamit ang maliliit na mobile teams hanggang sa pagbato ng lugar gamit ang artillery at iba pang ordnance, nakuha lang ng mga lider ng Russia ang konting abandoned farm fields, isolated hamlets na gawa na sa rubble at debris at mga walang buhay na tree lines. Nanatiling matatag sa mga kamay ng Ukraine ang Pokrovsk. Ang mga matapang na tagapagtanggol ng lungsod ay patuloy na gumagawa ng mga himala, hawak ang ground laban sa overwhelming odds at sunod-sunod na hirap.
Maraming factors ang nagdulot ng disaster sa summer offensive ng Moscow sa direksyong ito. Ang pinakamalaking problema, siguro ay pinakamahirap, ay ang matinding kakulangan sa armored vehicles. Para sa unang beses sa conflict na to, naglunsad ng major summer push ang Kremlin na halos walang tank reserves. May ilang tank pa ring lumalabas-labas ng hindi regular, madalas na may kakaibang add-on armor tulad ng barbed wire at improvised spikes para iwasan ang kamikaze drone strikes, pero sa kabuuan, kailangang gumamit ng mas simple at mas mahinang sasakyan ang mga puwersa ng Russia, kabilang ang motorcycles, jeeps at kahit golf carts. Simple lang ang dahilan. Bagamang nagsimula ang Russia ng digmaan na may isa sa pinakamalaking tank fleet sa mundo, bumagsak ng husto ang inventory na yon dahil ginamit ng mga tropa ng Ukraine ang mines, drones, missiles at iba pang paraan para patayin ang mga yon. Habang humahaba ang labanan at mas nagiging wasteful ang mga commander ng Russia sa armored assets nila, lumaki ng hindi na ma-manage ang bilang ng wrecked at ruined vehicles. Kaya nag-resort sa desperate measures ang Kremlin, tulad ng paghila ng mga rusty Soviet-era tank mula sa storage depots. Pero na-realize nila na ang mga dekada ang gulang yon na ginawa para sa Cold War clashes ay halos wala ng silbi sa twenty-first century fight laban sa isang mabilis at adaptive na kalaban. Hindi nagtagal, nagdesisyon ang Russia na i-abandon na halos ang mga tank sa karamihan ng frontline sectors, kabilang ang Pokrovsk, dahil walang effective shield na makakapagpabuhay sa mga yon ng sapat na haba para makasama ng seryoso sa kaaway. Ang problema ay kung walang armored support, mas nagiging vulnerable ang infantry, kahit sa malalaking formations. Kaya kahit nagmass ng napakalaking puwersa sa Pokrovsk, hindi maka-breakthrough ng totoong makabuluhan ang Russia sa mga linya ng Ukraine dahil ang mga foot soldiers at civilian vehicles nila ay patuloy na napapatay ng mga Ukrainian drone operators. Madalas, ang mga drone na yon ay nag-e-explore ng malalim sa enemy rear areas hanggang sa dalawampu't lima na kilometro mula sa front na nagsiscan ng anumang senyales ng buhay bago mag-dive para sirain ang mga target na nakita. Dahil doon, karamihan ng mga unit ng Russia ay natira bago pa makalapit sa Pokrovsk, habang ang mga nakaligtas ay halos walang depensa laban sa walang tigil na swarm sa itaas.
Ang pangalawang major reason kung bakit nabigo pa rin ang assault ng Russia sa Pokrovsk hanggang ngayon ay dahil ginugol ng Ukraine ang buong summer sa paglunsad ng precision strikes sa key Russian positions at assets. Sinusuportahan ng mga tool tulad ng long-range drones, ang High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS at missiles, ang mga puwersa ng Ukraine ay bumagsak ng malakas sa mga lugar na masakit sa Moscow, na sinisira ang vital infrastructure at supply chains na nagpapatakbo sa war engine ng Kremlin, mula sa ammo dumps at fuel convoys hanggang sa command posts. Ang mga hampas na yon ay nagdagdag-dagdag at bawat beses na sinunog ng Ukraine ang munition stockpile o fuel hauler, binagal at nagkagulo ang timelines ng Russia. Biglang kailangang bumalik sa map table ang mga planners ng Kremlin, nagde-devise ng bagong strategies, schedules at fixes para sa walang katapusang sakit ng ulo na dulot ng Ukraine. Yon ang isang cornerstone ng mas malawak na war strategy ng Kiev. Madalas, ang mga puwersa ng Kiev ay tumututok sa pinakamahalagang assets at infrastructure ng Russia. Naghihintay sila ng tamang oras, nagpaplano ng detalyado at tumatama sa perpektong sandali, na inuuna ang precision, intel at caution, na lubos na magkaiba sa reckless, wasteful at unsustainable na gambits ng kaaway nila. Ang resulta, sa taong ito lang, nawala sa Russia ang hindi mabilang na dami ng gear, lahat ay sinira ng mga Ukrainian drones, missiles at rockets. Nawala sa Moscow ang ammo na maaaring makarating sa mga tropa na nag-a-advance patungo sa Pokrovsk, mga vehicles at armor na maaaring mag-overwhelm sa defenses ng lungsod, shells at weapons na maaaring magpababa sa Ukrainian holdouts at iba pang essentials na magiging priceless sa brutal na laban para sa industrial hub na to. Ito ang nagdadala sa ikatlong reason kung bakit hindi pa nakakapagtaas ng bandera ang mga tropa ng Russia sa itaas ng Pokrovsk, ang tactics. Ang malaking agwat sa tactics sa pagitan ng dalawang panig ay isa sa pinakakabigatay na kwento sa digmaang ito hanggang ngayon. Tulad ng nabanggit, naging huwaran ang Ukraine ng strategic forethought at prudent resource use. Mula sa unang putok ng invasion, naintindihan agad ng Kiev ang posisyon nito sa labanan.
Alam nila mula day one na mas maliit ang puwersa nila, may kaunting resources at halos walang chance na manalo sa head-on clashes. Mabilis na na-realize ng Ukraine na para manalo sa digmaang ito o kahit man lang mabuhay ng sapat na haba para sa ceasefire o peace deal, kailangan nilang maging matalino. Kailangan nilang gamitin ang mga liit na advantages, humingi ng aid mula sa Western allies sa buong mundo at i-exploit ang home field advantage. Hindi kayang tugmahin ng Ukraine ang troop at resource mobilization ng Russia, kaya hindi nila kayang mag-away inch by inch sa buong front. Sa halip, pinipili nila ang mga laban, tinutukoy ang pinaka-vital na spots at ginagawa ang lahat para protektahan ang mga yon. Hindi nagtagal, na-realize ng mga commander ng Ukraine na ang Pokrovsk ay isa sa mga crown jewels na kailangang panatilihin. Ang mga nearby hamlets at mas maliit na villagers sa sektor ay hindi kailangang priority basta't nasa kontrol pa rin ng Kiev ang Pokrovsk. Kaya sa halip na mag-spread ng puwersa ng sobrang manipis para hawakan ang bawat scrap ng turf, pinayagan ng Ukraine ang Russia na kunin ang ilang peripheral patches habang pinapalakas ang defenses sa mga bastion tulad ng Pokrovsk para handa sila kapag dumating ang crunch time. Sa kabilang banda, sumunod ang Russia sa ganap na ibang tactical blueprint mula nang simulan ang digmaan. Umaasa sa napakalaking scale ng army nila, sa walang hanggang conscripts na maaari nilang tawagin tuwing buwan, at sa napakalaking reserves ng tank, armor at ammo noong simula ng invasion, nag-lean ang Moscow sa brute force dominance sa buong digmaan. Matigas silang nagpupursige na mag-steamroll ng mga kaaway sa linya, naghahagis ng malalaking tropa at gear sa pinakamaliit na hamlets at slivers ng ground. Tinatanggihan nila ang anumang hindi total territorial conquest, anuman ang halaga. At tungkol sa halaga na yon, nag-waste ng kahiya-hiya ang mga commander ng Kremlin ng resources, lalo na ang buhay ng mga sundalo sa ilalim nila. Hindi mabilang na beses, tinrato nila ang mga sundalo bilang cannon fodder, nagpapadala ng waves sa grinder sa pag-aakalang darating ang replacement sa isang o dalawang linggo. Kaya naman, nagkaroon ng napakalaking losses ang Russia na may staggering na death at injury tallies para sa pinakamaliit na territorial gains.
Hindi mabilang na buhay ang nawala o natandaan ng lubos para kunin ang isang scrap ng dirt o cratered field. At ayon sa recent analysis sa The Economist, maaaring nakaranas ng siyam na raan walumput apat na libo hanggang isang milyong apat na raan tatlumput walong libo na casualties ang Russia sa kabuuan, kabilang ang hanggang apat na raan walumput libong fatalities. Siyempre, nakaranas din ng masakit na losses ang Ukraine, pero mas mababa ng marami ang estimated totals kumpara sa Russia. Ayon sa report ng The Economist, sa low end, nawala sa Ukraine ang mga pitungput pitong libo na killed kasama ang pitungput pitong libo at walong daan na missing. Kahit mas mataas ang totoong figures, ang best projections ay nagmumungkahi na para sa bawat isang Ukrainian soldier na napatay, humigit kumulang limang Russian ang namamatay. Ang stark na ratio na yon ay ang pinakamalakas na patunay sa tactical divide sa pagitan ng mga combatants. Sa panig ng Russia, sa kanyang profligate schemes at total disregard sa human life, nag-hemorrhage ng troops ang Moscow sa horrifying rate. Habang cool na cool na nagbibigay justification si Pangulong Vladimir Putin sa bawat kamatayan noong unang bahagi ng taong ito na lahat ay may purpose. Silang mga ito ang nagbuo ng daan para sa mga nasa ranks ngayon na umabante. Sa ganitong paraan, wala kaming losses na walang saysay. Samantala, hindi kayang iligtas ng mga Ukrainian ang lahat, pero hindi sila tulad ng kaaway nila na nag-squander ng walang pakialam ng personnel at material. Ginagawa ng mga commander ng Kiev ang lahat para bawasan ang casualties sa mga lugar na posible, hindi natatakot mag-order ng tactical withdrawals kapag kailangan para protektahan ang buhay at nagpaplano ng bawat galaw ng may ingat at deliberasyon. Kahit na sa sektor ng Pokrovsk, ang approach ng Ukraine ay nanalo ng sunod-sunod. Kahit na nagkaroon ng maliit na incursion ang Russia sa huli ng summer na nag-push patungo sa lungsod ng Dobropillia, muli nang naging debacle ang mga pangyayari. Sa panahong yon, mukhang sa wakas ay makakagrab ng initiative ang Moscow. Sumabog ang mga fierce clashes sa maraming frontline points at mukhang nag-e-edge patungo sa Pokrovsk ang mga puwersa ng Russia na may ilang outlets na nagfo-forecast na ang vital supply routes ng Ukraine sa lungsod ay malapit ng maputol at na isang bagay na lang ng oras bago makarating ang mga tropa ng Kremlin para tapusin. Pagkatapos ng lahat, hindi lang manpower edge ang hawak ng Russia, kundi mukhang territorial din.
Nangyari ito sa pivotal moment ng digmaan, ilang araw lang bago ang widely publicized Alaska Summit sa pagitan ni Putin at ng U S President Donald Trump. Mukhang inutusan ni Putin ang accelerated push sa Pokrovsk para makuha ang lungsod at ipakita kay Trump na hawak ng Russia ang upper hand patungo sa triumph. Pero ang buong plano ay nawala na parang usok. Hindi nagtagal, nag-collapse ang major Dobropillia assault ng Russia. Agad na inanunsyo ng Ukraine na nakuha na nila ang maraming maliit na villages na sandali ring hawak ng mga puwersa ng Russia sa sektor. Habang ang mga isolated detachments ng Russia na pinutol mula sa resupply at reinforcements ay napatay o nakuha ng kaaway. Pagsapit ng huling bahagi ng Agosto, nawala na ang mga gains ng Moscow sa lugar at muli nang natulad pabalik ang mga tropa nila. Pagsapit ng Setyembre, lalong nagpanik si Putin habang lumalabas ang mga report na nag-resort ang Russia sa bagong lows. Ayon sa isang article sa Telegraph, nagsimula nang magpadala ang Moscow ng units ng troops na may chronic illnesses tulad ng H I V at hepatitis sa laban sa Pokrovsk. Ang mga sundalong ito ay may special armbands para i-distinguish sa mga fit na comrades at tinawag itong glaring sign ng desperation ni Pangulong Putin para kunin ang lungsod ng isang beses at magpakailanman ng retired British Army Colonel at chemical weapons expert na si Hamish de Bretton Gordon. Wala nang off-limits. Determined si Putin na magpatuloy sa ganitong paraan ng laban. Sa tingin ko, laging naniniwala siya na kung makakapag-grind down siya ng Ukraine at ng mga allies nito, sa huli ay mananalo siya. Ang pagtapon ng mga tao sa meat grinder ay parte ng strategy na yon at ang Pokrovsk ang meat grinder. Patuloy ang expert na nag-sum up ng grim straits na hinarap ng Kremlin Army. Ngayon, hindi lang nagdurugo ng manpower ang mga puwersa ng Russia, nagdurugo rin sila ng capability. Ang poor health, bad planning at shoddy preparation ay kasing lethal ng kahit anong Western-supplied weapon. At mukhang hindi pa magiging mas maganda ang outlook ng Russia sa malapit na hinaharap. Kasalukuyan, sinasabing nagko-conduct ng sweeping cleanup ang mga tropa ng Ukraine sa buong Dobropillia Zone na tumutok lalo sa Volodymyrivka area.
Doon, kamakailan ay nagdesisyon ng Russia na i-commit ang ilang natitirang armored units na naglunsad ng serye ng mechanized thrusts laban sa mga linya ng Ukraine. Pero muli, nabigo ang mga attacks na yon na ginawa ang sektor na malaking graveyard na puno ng mga patay na Russian at charred, smoking hulks ng wrecked vehicles. Ngayon, nag explore ang Ukrainian infantry sa sulok na to ng Donetsk na may malakas na suporta mula sa reconnaissance at first-person view o F P V drones sa himpapawid na nagsisweep ng ground para sa anumang natitirang senyales ng buhay, na hinuhuli ang ilang Russian holdouts na nananatili sa zone, mga nagtatago sa brush at basements o tumatakbo ng paa. Sayang na, para sa maraming Russian na kaya pa maglakad o tumakbo, mali ang direksyon kanilang tinatahak. Nakita ang mga groups na hindi patungo sa silangan papunta sa supply depots at defenses nila, kundi sa kanluran, mas malalim sa sektor, patungo sa mga lugar tulad ng Nyakanorivka kung saan ang iba pang Russian pockets ay ganap na nakapalibot at isolated, na naghihintay lang ng annihilation mula sa advancing Ukrainian foot soldiers. Sa madaling sabi, ang mga puwersa ng Russia sa lugar na to ay gumagana sa chaotic panic, tumatakbo mula sa isang panganib patungo sa susunod. Kulang sa ammo, pagkain at iba pang essentials, walang viable escape routes at maliit na survival odds, parang mga daga sa maze sila, nawawala, desperate at wala ng lugar para tumakas. Samantala, hinahawakan ng mga units ng Ukraine ang chaos ng may cool command, methodically na hinuhuli ang kaaway, tinutukoy at inaalis ng may precision at clear intent. Kamakailan, nag-report ang General Staff ng Ukraine ng steady progress ng mga puwersa nila, na na-reclaim ang ilang square miles araw-araw sa sektor at pinalalakas ang kontrol hindi lang sa Volodymyrivka kundi pati sa Mayak. Kamakailan, bumisita ang top commander ng Ukraine na si Oleksandr Syrskyi sa front, na nagko-confirm sa kanyang dispatches na counter-sabotage at clearance ops ang ginagawa para alisin ang anumang lingering Russian recon teams at isolated units sa zone. Dagdag pa ni Syrskyi, patuloy na magpe-press ang mga puwersa ng Ukraine sa lugar, doggedly na nagpapatuloy sa Dobropillia counteroffensive para itulak pabalik ang mga tropa ng Russia sa pinanggalingan nila.
Pero ang mga raw numbers ang nagbibigay ng pinakamalalang larawan ng Pokrovsk fiasco ng Russia. Ayon sa recent tallies, mula Agosto dalawampu't isa, na-neutralize ng Ukraine ang halos labing apat na libong Russian troops, kabilang ang higit sa walong libo at apat na raan na killed, higit sa limang libo at apat na raan na wounded at mga isang daan at dalawampu't apat na captured. Habang patuloy ang consolidation efforts at ang mga Ukrainian drones ay patuloy na lumilipad sa itaas para hanapin ang mga stragglers at resupply trucks, ang mga figures na yon ay handa ng tumaas pa. Sa simula, umasa ang mga komander ng Russia na makuha ang Pokrovsk sa maagang phase ng summer, na may forecast pa ni Putin mismo na ang buong Donbas ay magiging sa Moscow bago magsimula ang winter. Pero ngayon na ang summer ay alaala na at ang autumn rains ay bumubuhos sa battlefields ng Donetsk, nananatiling nakulong ang Russia tulad ng dati. Namatay na ang Donbas campaign nila na may kontrol ng Ukrainian drones at artillery sa Pokrovsk at ang anumang nakaligtas na sundalong Russian ay nagpupumilit lang para mabuhay. Mag-comment ka ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sa Russia o tatlo kung higit sa lahat ay mahal mo ang kapayapaan.